Masiga dito sa kalsada eh, mga tricycle.
Oh, di ba? Nakakaputang
Ako si Dude Moto.
Dandanan tayo, masikip ang kalsada. Mm, thank
Oh my God! Wow!
you. Naka-overtake din.
Nice.
Ito
何？お前はもう死んでいる。
Alam mo ang ganda mo pala pag tumawa ang iyong mata. Hinahabol ko ang bawat mong tingin.
po, ma'am. Carry na, dito lang kayo sakay sa kabila, ma'am. Patong niyo na yung left side, ma'am. Yung paa niyo left side, patong niyo lang po. Yan. Sige, hawak lang kayo, ma'am. Sana hindi kayo mahirapan. Okay na.
Taas pala.
Ha?
Ang taas pala.
Oo, oh, pumataas po kasi.
Aba, ayos yan kuya. Dala-dalawa yung angkas mo ah. Angkas mo naman sa akin yung isa. Wala akong angkas eh.
Dahan-dahan, ma'am. Ganun lang pagbaba niya, ma'am. Ay. <laughs> Ay, kaya?
Kaya na.
<laughs> Hmm.
Sumabit na.
Oh!
Ayan, okay. Uwapya. Oo, tingnan, parang fourteen, parang fourteen pa lang kayo tingnan eh. <laughs>
Gago!
Kaya, ah, maabutan natin yung big bike. Oh, iwan sa atin yung big bike ah. <laughs> Iwanan na ngayon ng big bike.
Gago!
Mamaya, tayo naman iiwan yan.
Paano masabi?
Hinahabol tayo ni big bike. Yan na, yan na, yan na. Nakikita ko na sa side mirror. Ayan na. Ay, thank you pa. Snow White si ma'am. Sarap, lagi may tip yung mga biyahe natin ngayon. Maswerte tayo sa mga pasahero. Thank you, ma'am.
Oh my God! Wow!
Hmm. Dire-diretso lang sila. Hmm. Titibay ah. <laughs>
Oh!
Ito lang mahirap sa motor ko. Medyo malaki, mahirap i-singit eh. Dito logi sa mga singitan eh. <laughs> Lapit na sana oh. Naka-hold lang. Naligo naman ako kanina ma'am kasi lang ano na eh. <laughs> Kaso amoy <laughs> amoy, amoy putragis na yata ako. <laughs> <laughs> Natching na kayo eh. <laughs> Dito tayo nakakasi Joyride eh.
Gago!
To, ano yun, toge?
Opo.
Magkano sa ano, toge? Dalawa nga. Pasabay nun. May kalamansi na po yun, ma'am?
one to ten pa rin ako.
one to ten?
Sabi ko, okay lang naman sa akin kasi na ano ko sa bahay.
No.
Maglaba pa.
Hmm, tama lang yun. Ay, ito pa.
Yeah, boy.
Stop it.
<laughs> Ano ba ito? Nakakatawa naman yung ganito. Mukhang ano eh, mukhang napa-early book yung pasahero natin. Baka mag-iisang round pa siguro yun. <laughs> Hindi mo na tinapos yung round bago nag-book eh. Pag-aantayin pa tayo dito sa baba. Dito sa labas ng My Stay Hotel. Sa pasahero ko, shoutout sa'yo. Tapusin nyo na kaagad dyan. Yung ano lang, yung tipong conejo style lang. Yung rush lang. Dapat kasi saka na nag-book kapag nakatapos yung round eh. <laughs>
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo?
Hindi, syempre, babae ka, maganda, sexy. So, lupit ni madam, oh. Panis, walang helmet. <laughs> Sexy, oh. Ay, <laughs> astig. Idol na kita, madam.
Siguro may pagkukulang ako, pero meron din naman yung pagkukulang eh. Pero hindi ko hinanap sa iba.
Pero kailangan mo magpakatatag sa ganyan, ma'am.
Mamamatay ako doon. Pero anong pakiramdam?
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo?
Ako si Dude Moto.